Pagbalik na lang natin yan para sa simula.
Pa-video yan.
Hindi, para doon.
Sementeryo ng Kaligtasan or Kunuma boundary. Natumbang puno.
Ayan, papuntang Roxas.
Uh, Kaligtasan Elementary School <clears throat> sa may kurbada po papuntang Roxas.
Papuntang Roxas. Ayan, pati may
Tadyangaw, corner ng Tadyangaw papuntang ano, papuntang Libtong.
Oh, may naputol na. Ayan na, kinukuha niya na yung nalaglag ng niyog. <laughs>
Oh, huling-huli sakto, nangunguha ng niyog. Uh, ano to, yung qualified theft.
Hindi naman, binalikan lang. <laughs> Okay.
Ay, video pala yun.
Okay na.
Video. Paano magbalik ng camera? Poste sa may dulo, kanto ng Pinks Plus, corner ng Saint Joseph.
Saint Joseph. Delikado.
Delegates. Kurbada ng gasoline station ni So Short. Mayroong nagtumbahang mga puno.
Yun, na-clear na ata. Hindi pa.
Di pa. Puno ng buboy. May tinamaang tricycle.
Ali.
May tamang tao nito.
Oo.
Hmm, tama yan.
Oh.
Oo, baba pa naman.
Lumapat eh.
Sige, diretso mo lang. Diretso mo lang.
Nakatalon siguro yun.
Diretso mo lang para ma-video natin yan.
Ayun.
Tatabas.
May clearing. Sa may tapat ng kawayanan. May punong nakabaligtad. May nakasampay sa kable na.
Ayan.
Ayan ang puno.
Okay.